Mm.
Hey!
Video.
Video pala yan. Tama. Ayaw sa'yo. Hi guys!
Ano yan?
Punta na kayo dito sa... Ayun sa...
So ayan, shout out mga kawabi. Ang tawagan dito, dito kami sa water camp.
Hello!
Ha?
Jaja! Jaja! Hindi na ako makakadaan doon! Kargahin mo muna!
So ayan na. May tawag dito. Ano man tawag nito?
Water camp!
Hindi, bukod doon sa water camp. Ano to? Uh, parang ano siya? Uh, basta yun na yun. Ayan. Paikot siya parang ilog. So ayan. Kaya kung gusto nyo pumunta dito, huwag nyo niyang subukan. <laughs> Ayan o. Oh. Oh, ayan. May humahabol na pating.
Aray ko. Hawakan mo, puso.
Ayan, paikot to, paikot. So, ayan. Marami din ang ano, marami din naliligo dito. So ngayon kasi maulan eh. Parang pinilit na lang namin maligo. Dahil ando na naka-schedule. Kaya ayan. Sunod lang tayo sa Agos. Agos ng ilog. Ano? Paikot lang to, paikot mga kawabi. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Siyempre, huwag nyo nakalimutan i-subscribe at i-follow ang aking F B page at, at saka ang aking Y T ay Kawabi din. So ayan. Ito lang yung mga adventure ko sa ngayon. So balang araw marami na tayong mapupuntahan. So ayan, salamat sa inyong lahat. Mga pumalo at nagpalo at nagpalo back at naka nag-race back. So ayan. Shout out sa inyong lahat. Stay healthy lang lahat. So ayan, kasama ko ang aking mga pamangkin.
Hello guys! Welcome to my vlog!
<laughs> So ayan. Dito kami sa tabing ilog. <laughs>
Lumabas ang cellphone ni Babay, huwag kang malikot.
So ayan. Ayan yung mga ano, Mga batang hamog. <laughs> Ayan, no.
Pang umaanod po ang tubig, guys.
Walang alon ngayon ah. Dati maalon daw to, ngayon siguro may bag.
Malakas po ang agos ng alon, guys.
Oh, may bagyo pero walang alon. Pag walang bagyo, maalon. Ayan, baliktad to sa bagyo. Ayan. Paikot lang kami, paikot. Malawak din, malayo. Dami din swimming pool dito na. Ayan. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ikot lang. Ayan, maganda rin yung ano niya. Maganda rin yung place niya. Pwede, fam family bonding yan. So ako pumunta rito dahil birthday ng ate ko. Ayan, naka-join lang ako. Ooh! Kaya ito. Jamming-jamming lang sama. <clears throat> Parang may ano to eh, may gravity. May gravity yung ano, ilog. Parang may tumutulak siya. Paikot lang, paikot. Tinutulak ka lang kahit nakaano ka. May salbabida ka, nakalutang, paikot-ikot ka lang dito. So, ayan. Ay, ano siya, pwede, parang higupin din yung ano mo eh. Higupin yung katawan mo. So, ayan, natapos na natin. Ano lang pala. Ayan, oh. Oh, lakas oh. Lakas naman dito, oh, agos oh. Sana yun, oh. Oh, grabe lakas ng ano. Gra <clears throat> lakas ng ano. Buga ng tubig sa ilalim. Para umikot-ikot lang siya. So, ayan, dito ako kanina nag-umpisa. So, malapit na tayo mag ano. Ano tayo, experience lang natin. So, ayan, oh. Mayroon din siya, ano ron. Mga maganda rin, may mga hotel din. May mga lugar din siya. Pwede ka mag twenty-four hours. So, you know, ayan. Alright. So, ayan din, may ano siya, oh. Oh. So, ayan.